So, hindi lang mong hindi. na ka para. kakainin? Paano mag-aaral yun kung matatanggal ka sa servisyo? Hindi ko. Tatanggalin talaga ka namin sa servisyo. You drug the entire organization. Aso na ano, umatay ng tao at close even at the height of your anger. Then gusto ka pang sabihin, nandito i poprosim od kada namim je pričač zlo. Ne znamo što po ovim toga mahali, na telefonu nam je sobran za sve znam. Svi ti ti toga treba da ima napade, na li sad se ti ti toga. Ona mu nam pravda pa mi je opet. Da se mi da sajaj. Kita tak nak tolong. Hei, tolong saya. Kita tak nak tolong. Sige, okay, masabi nga, ano tulong sa'yo? Para sa pamilya ko na lang pamilya mo, oo. kasi sa MISO. I think hindi na ako experience na ups and downs namin. Ano deep breathing? kinalas na o binubuli tayo bilang alagad ng batas, eh, yun malalim na. Malibang sa iyo drug organization. Talagang galit na galit lahat ang tao sa iyo. Yan ang pagsisihan mo. Wala ka ng kakampi sa mo na. And that you have to pray hard. Sobrang galit ng tao sa iyo. Kahit eh, paano, ipoproteksyon na lang lang yung anak mo. Kaya eh, may mga pulis din doon. Yan ang ah, ipagdasal mo. Kasi hindi namin makontrol lahat ng tao.